Hello mga idol, isang magandang umaga po sa ating lahat. So for this video mga idol is part of ito sa last upload ko mga idol, yung automatic transfer switch. So ngayon ipapakita ko na sa inyo yung paano ko kinonvert ang Starlink from 48 volt to 12 volt na pwede siya gagana siya sa inverter tapos sa 220 volts. So disclaimer mga idol ha, hindi po ako expert pagdating sa mga ganitong trabaho. So let's go, pakita ko na sa inyo. So ito na po yung sinasabi ko sa inyo mga idol. Centralized power supply. Ang nakalagay dito doon sa Shopee mga idol is ano lang daw siya, intended po talaga siya sa Starlink. So ito po yung ano niya mga idol. Output. Ito po yung output. Bali ito. Itong red tsaka black. Papunta yan dito. At ito naman mga idol, oh. Itong tatlo, yung blue, hindi masyadong klaro. Itong blue, blue tsaka red, black and red. Itong wire na to mga idol. Itong wire na to. Ito na po yung papunta doon sa outlet sa labas, yung pinakita ko dati na cord ng ano, power supply ng power cord ng Starlink, papunta yan dito. So ayan mga idol, umiilaw na po yan siya, umiilaw. So ang output niya mga idol is ito, itong wire na to. Papunta ito dito sa injector. So may nakalagay naman dyan mga idol, kung hindi naman kayo malilito pag dikit yan mga idol kasi may positive saka negative. So galing dito mga idol, ito naman yung wire ng Starlink papunta doon sa satellite dish. Ito mga idol, ito na po yan siya. Papunta po yan doon sa satellite dish. So hindi na po ako gumagamit ng ganito mga idol. Hindi na po ako gumagamit ng ganito adapter ng Starlink. Tsaka yung router ng Starlink, hindi ko na rin ginagamit. Ito mga idol, oh. Yung ano niya, oh. Yung Hindi ko na po yan ginagamit. Ito. Yan po. Hindi ko na yan ginagamit. So, bale, ganito ang nangyari mga idol. Galing sa injector. Ito. Papunta na po ito diretso sa ER 605 na TP-Link. Ito po siya mga idol. So, for example mga idol is mag-blackout. Mag-blackout. Siyempre, yung ginagamit ko dito is yung ano, yung Sanico sa amin, bale yung power source sa amin dito, Sanico. So, in case mag-blackout siya mga idol is gagana pa rin ang Starlink namin dito dahil dito, tsaka itong injector na to. Dahil itong dalawa. Ano kasi, gagana lang, paganahin niya kasi yung ano, nakakonvert na kasi ito ng 12 volt. Ito mga idol. Bali, gagana na po yung Starlink kahit blackout gamit ang 12 volt solar setup. Yeah. So, ito mga idol, sa susunod mga idol, ito naman yung i-share ko sa inyo mga idol. Pasensya na kayo mga idol, kalat mga idol. Itong ER 605 TP-Link. Naka dual 1. Bali dalawang Starlink mga idol, pinagsama ko yung dalawang Starlink. So sa susunod na video mga idol is i-share ko yan sa inyo. So hanggang dito lang po tayo mga idol. Sa next video mga idol is yung ER605 na TP-Link mga idol is yun na naman ang i-share ko sa inyo. Naka dual 1, bali dalawang Starlink mga idol, pinagsama ko yung internet nila sa gamit ang ER605. So sa mga hindi pa nakapag subscribe dyan, paki-hit na lang na paki-subscribe na lang at paki-hit na lang din ng notification bell para updated po kayo sa mga next videos ko. So maraming salamat and God bless po sa ating lahat.